Ipinaabot ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pakikiramay sa mga naapektuhan ng lindol sa Mindanao nitong Sabado ng gabi. Kasabay nito, pinatitiyak ni Vice President Duterte ang kaligtasan ng mga apektado ng lindol, lalo na ang mga bata at matatanda. Aniya, makikipagtulungan ang Office of the Vice President sa Department of Health at Department of Social Welfare and Development para sa stress debriefing ng mga naapektuhan ng lindol.
Importante nga masiguro nga luwas kamo sa peligro ug matubag ang inyong mga hinanaling panginahanglanon, ilabi na ang panginahanglanon sa mga bata ug mga edad-edaran. Makigtambayayong sab kita sa D O H ug D S W D sa stress debriefing alang sa mga bata nga dunay gibati nga kahadlok o anxiety tungod sa linog.
Ipatutupad naman ang blended learning ani Vice President Duterte sa mga apektadong lugar hanggang sa matiyak na ligtas ang mga estudyante at kawani ng DepEd. Nagpaalala naman ang pangalawang pangulo sa lahat ng mga principal at school head ng paaralan sa buong bansa sa Department Order fifty-three o ang pagsasagawa ng mandatory unannounced earthquake and fire drills sa mga paaralan.
Ng Department of Education o ang mandatory unannounced earthquake and
Paliwanag ng opisyal na mahalagang masanay ang mga mag-aral sa dapat gawin sa panahon ng lindol at iba pang trahedya at kalamidad.
Sa paulit-ulit na drills, matututunan nila ang halaga ng presence of mind o pag-iwas na mataranta. Ang drills ang magliligtas sa kanila sa matinding epekto ng mga trahedya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.